Sa puso ng sinaunang Greece, mayroong isang pangkat ng mga maalamat na mandirigma na kilala bilang mga Spartan. Ang mga Spartan ay hindi lamang mga sundalo, sila ay isang paraan ng pamumuhay, isang kultura, at isang simbolo ng hindi natitinag na dedikasyon. Mula sa murang edad, ang mga Spartan ay sinanay na maging pinakamahusay sa labanan at sa buhay. Ayon sa Greek historian na si Plutarch, pagkapanganak pa lang ng mga Spartan ay inaalam na kung sila ba ay angkop o hindi. Ang mga hindi mapapalad at isinilang na hindi malusog o may mga kapansanan ay iniiwan sa bundok para mamatay. Sa edad na 7, ay isinusuko na sila ng kanilang mga magulang sa gobyerno upang hubugin at maging matatag na mandirigma. Ang impluwensya ng Sparta ay malawak, ang kanilang hukbo ay kinatatakutan ng lahat. Ang labanan sa Thermopylae ay isang testamento sa kanilang katapangan at kabayanihan. Sa kasalukuyan, ang pamana ng mga Spartan ay nananatili sa puso ng mga taong yumayakap sa mga hamon at itinutulak ang kanilang sarili sa kanilang mga limitasyon. Itinuro sa atin ng mga Spartan na kung may determinasyon, disiplina, at pagkakaisa, malalampasan natin ang anumang balakid. Mag-subscribe at mag-follow para sa iba pang mga kwento na kagaya nito.